So ayun guys, nakapasok na tayo sa trabaho. Ayun nga lang, sobrang traffic guys. Kailangan natin magmadali guys. Kasi yung oras ng susunduin natin, alas dos, anong oras na dahil sa traffic. Kaya habulin natin, mag-skyway tayo.
Wow!
Idaan na lang natin dito sa Ayala Mall. Itong Ayala Mall naman, pagkapasok mo dito, may labasan dito.
Pwede na!
Papunta sa Macapagal. Kailangan natin bilisan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Saka yung stoplight na yan, tirahin na natin, kanan na natin agad. Bahala na si Batman, nagmamadali tayo eh.
Ago!
Diba? Nakapasok tayo. Eh, kung merong manghuli sa atin, dalhin mo sa Skyway. Tignan natin kung makapasok yung motor niya. Joke lang. So ayan, punta tayo ng Newport. Skyway tayo. Itong daan na to, sa Macapagal na to. Skyway sa Macapagal. So ayun guys, dito na tayo sa Skyway. Punta tayo ng Newport Resort World Casino. Doon natin susunduin yung isang guest. Dalhin natin sa airport.
Seventy-five years later.
So ayun guys, nandito na tayo sa Resort World Casino. Dito natin susunduin yung guest na dadalhin sa airport. Dito sa Hilton. Ayan na. Ayan o, naghihintay. Ayan o, papalapit yan. Ayan guys. Ayan, pumapara pa nga. Ayan guys, pupunta na tayo sa airport. So ayan guys, dito na tayo sa N A I A Terminal one. Ayan. Dito tayo sa departure.
A few moments later.
Wow naman! Wow! Wow!
Okay, ma'am. Bye-bye.
Oh my God! Wow!
So, ayun guys. Hinatid na natin yung guest. Uwi na ng Taiwan.
seventy-five years later.
So, so ayun. Yun lang. Yun lang trabaho namin dito. Sobrang hirap.
Magsilayo kayo! Padyakan kita mukha eh.
Pabalik na tayo sa condominium.
A few moments later.
Oops. Please share and like and follow. Salamat!
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!